Hi guys! Good afternoon, and today is Monday. Bumili ako ng chicken kaninang morning. So, niluto ko siya ng chicken curry. Meron siyang potatoes and
Kaya
carrots. Tapos, syempre, hindi mawawala ang Coke.
tapos, kasi
Wala, magmumukbang lang ako ngayon. Gusto kong kumain ng marami.
oo, ma'am. Ma'am, hinahanap ko yung mama. Kawawa naman. Miss ko ang mama.
So, kain tayo guys. Kain, kain.
Kaya
So, may bagyo dito.
Kaya kasi po ito
Yum.
kapit ang mama.
Hindi ko na pinainit.
Mahal na mahal po ng Mariela si Miguel, hindi niya po ito pababayaan.
Gusto ko lang yung carrot.
Hindi ko kailangan kasi ng Mariela. Ipapatuloy ko ako ang buhay.
Gusto ko yung curry na
Ma'am, kakain po muna ako.
medyo maanghang.
Pwede po magdala ng
Pero ito hindi siya masyadong maanghang. Hindi ko kasi nilagyan ng sili.
Excuse me.
Mas masarap yung niluto ko nung nakaraan kasi meron siyang celery tsaka radish. Pwede pala yun sa chicken curry. Yung nilalagyan ng radish at tsaka celery. Ang sarap kasi. Ako din, masarap. Stay at home tayo ngayon kaya more on content muna. Kaya, subukan nyo rin palang lutuin yun. Yung chicken curry, aside from potato and carrots, pwede nyo lagyan ng radish at saka
Well,
celery. Celery.
Ay, ano ba talaga nangyari sa asawa ko?
todo ang oras.
Ang sarap.
Gusto ko na makalimutan yung sinabi.
Pero parang nag-ito siya.
Ano? Kailan? Saan?
Sa shopping mall.
Imposible. Kailangan punta ang medical, di ba kasama?
May nag-birthday pa lang. So, nagbigay sila ng pansit. It's nice.
Ivan, palagay ko wala na si Mariela.
Pansit.
Wala na nga, di ba? Oo, wala na.
Ang ibig ko sabihin, baka patay na siya.
Ano sabi mo?
Patay? Nakita ko siya ulit kanina eh.
Nakita mo?
Nakita ko siya.
Nanonood ako ng ano, ng multo.
Sa kwarto ni Angel, nakasilip siya doon sa bintana.
Hindi, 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 hindi totoo yung sinasabi.
Ivan, nakita ko yung multo ng asawa ko. Nag-aaway ba kayo? Mel, naghugas ko ng kuko. Pinag-uusapan o pinagtatalunan?
Perfect match ang
Nag-uusap lang kami.
Coke na malamig sa lahat ng pagkain.
Nakakatawa kita ng
Hindi ko talaga kami ng Natatawa na lang ako pag tinatawag akong hippopotamus. O elepante. Dahil mataba ako.
Okay, that's just very much.